Magluto tayo ng tortang talong.
Sa isang talong po, tatlong itlog po ang kailangan natin at nilagyan ko po ng kaunting gatas para maging creamy at malasa po talaga. Siyempre, kaunting sibuyas din at lagyan din po natin ng salt and pepper to taste. Halu-haluin. Ayan na po ang ating panghalo sa talong. At ito naman po ang ating talong. Ayan, tinatanggalan ko na ng balat. Paano ko po yan niluto? Nilagay ko po sa oven. Pero kung wala po kayong oven, pwedeng pwede din po ang tradisyonal na paraan, ang pagigrill sa uling. Pisa-pisain lang natin ng tinidor at maya-maya ready na ang ating tortang talong. So, okay na po yan. So, kung nakikita nyo, ibubuhos ko po lahat ng itlog na hinalo-halo natin kanina para matakpan po talaga yung talong. At ngayon, mag-init na tayo ng kawali. Lagyan natin ng kaunting mantika. At pag mainit na po ang mantika, ito po ang aking technique. Lagyan nyo muna po ng kaunting itlog sa ilalim para po talagang balot na balot ang ating talong. At yan, nilagay ko na ang ating talong. Gawin lang po natin golden brown ang isang side at pagkatapos po ay ibuhos na po natin lahat ng natitira pang itlog. Kaya po tatlong itlog ang ginamit natin para po talagang malasang malasa, masarap na masarap ang ating pambansang ulam ng mga Pinoy. Pero guys, sikat na sikat yan dito. As in, special na special po yan dito sa Germany kung di nyo maitatanong. Ayan, medyo mahirap pong baliktarin pero nakaya po ni Madam. Maraming maraming salamat po sa panunood at pasensya na po kayo sa boses ko.